Ari mga boss, ang tunog niya. Uh, fourteen thousand lang ang takbo nung kay sir. Uh, first owner. Ayan. Ayun mga boss, uh, kung napapansin nyo, makalampag. Pag binumba natin, lalakas. Mga boss, uh, magandang araw sa inyo lahat. May customer tayong dalawa. Ayan, sa mga gustong pumunta ngayong araw na to, uh, pasyal lang kayo mga boss, wala ang problema. At eh, hanggang twenty piraso lang tayo ngayon. Ayan, may customer tayong F I Rider. Sir, taga saan kayo, sir?
San Pascual, Batangas po, sir.
San Pascual, Batangas. Uh, mismo ikaw ang owner nito, sir, no?
Yes.
Bagong bili. Ayan. Idol, shout out. Ayan, ito naman kay Idol. Gawa namin to, uh, one eighty kaso pag mainit, uh, may lagitik. Pero pag malamig, ayos naman. Uh, double check namin yan kung saan galing ang tunog na yon. Itong kay sir naman na F I, uh, brand new to nakuha ni sir. Aray ang takbo. Ayan, fourteen thousand lang, two hundred one. Uh, ito mga boss, napakabata pa talaga kung tutuusin. Anong year model, sir?
twenty twenty-four.
twenty-four. Ito ang nagiging tunog. Ang ano pala, bumili ka ng tensioner, ano boss?
Opo, yung
Dahil akala ay doon. Ari mga boss, ang tunog niya. Uh, fourteen thousand lang ang takbo nung kay sir. Uh, first owner. Ayan. Ayun mga boss, uh, kung napapansin nyo, makalampag. Pag binumba natin, lalakas. Sa mga ganit, ganitong problema mga boss, posibleng may problema ang rod o di kaya balancer. Check natin yan kung bakit may ganong tunog at napakabata pa ng motor ni bossing. Ayan. Uh, dito dinala sa atin at eh, nakita nga sa video, nagarni din ang problema. Uh, check natin mga boss kung bakit eh, may gayong tunog. Yun mga boss, uh, ito yung part two. Uh, inoverhaul namin yung kay sir. Dahil ang nagiging problema talaga ilalim. Ayan sila idol. Ayan, shout out idol. Aray mga boss, papakita ko sa inyo ang naging problema. Ayan, nasira ang block ni bossing. Ayan, original na block pa yan ng F I. Uh, kaya nasira to mga bossing dahil may tama ang rod. Ayan. Basta pag may tama ang rod, automatic madadamay ito. Ayan. Ay, ito yung rod ni bossing. Ayan, bagong kalas yan mga boss. Kitang-kita naman na napakaingay. Sa mga ganitong senaryo mga boss, yung mga uh, mga bagong unit na lalo na sa F I, uh, kung sakasakaling natunog na ngayon, ipagawa nyo na or pacheck nyo na sa mga marurunong mga bossing para masigurado na ano, maagapan, hindi katulad, uh, katulad dito. Ayan. Uh, sira ang block. Uh, itong kay boss naman, boss, dalawang linggo lang. Two weeks lang nangyari nito, tapos pinacheck na sa atin. Ayan, um, ito nga ang naging problema. Ayan mga boss. Tapos sa mga nagtatanong kung magkano magagastos, kasi merong nagtanong marami nung unang ginawa kong ganitong F I. Uh, mamaya mga boss, uh, isasama ko na kung magkano magagastos si sir. Kung mahal ba or tama lang sa F I na motor kung sakaling mangyari nga ganito.